Meron pong bagong statement si Attorney Kristina Conti tungkol nga sa mga enabler ni Digong sa drug war na posibleng managot. At yun nga, ang dalawa doon ay mukhang yung kahahalal lang ng mga senators. Sisiguraduhin daw ata na maaaresto bago pa man gumulong ang impeachment. So ano ang mangyayari? <laughs> Mukhang mababawasan pa. Ano ho? Ito ay medyo matagal na nakapost. The ICC is no longer just looking at Duterte. They will look at who is responsible and, more importantly, who is the most responsible. Those who enabled, carried out, or failed to stop the killings can be held liable under international law. Ito kasi yung nababalita ngayon na posible talagang maaresto na very soon, na andyan na daw yung warrant of arrest, ang dalawa. Sino ba yung dalawa na yon? Sigurado tayo na ang isa doon ay si Bato dela Rosa. Na noong una ang kanyang pahayag, siya daw ay magmamatigas at hindi pahuhuli sa ICC. Ngayon na senator-elect na naman siya, meron bang magagawa ang Senado para siya ay protektahan? Dapat ba siyang protektahan? Yun kasi ang katanungan eh. Hindi ako magpapahuli, hindi ako sasama, hindi daw siya magpapahuli, hindi ako lalabas sa aking comfort zone. My comfort zone sa Philippines. Bakit ako pupunta sa ibang bansa? So yan pa rin ang linyahan po nila. Dito ako sa Pilipinas dahil ang sabi niya, gumugulong naman daw ang hustisya dito sa atin at kung meron daw dapat siyang harapin na kaso ay kailangan dito litisan sa ating bansa. You see, ganyan at ganyan pa rin po. Ano nga ba ang saloobin ng mga kababayan natin? Dito sa statement na ito ni Attorney Kristina Conti, mukhang hindi na daw magtatagal. Ay susunod na nga itong si Bato dela Rosa. Kamakailan, may statement din po itong si Bato dela Rosa na inaalay niya ang kanyang pagkapanalo kay Digong at hindi sa mga bumoto sa kanya.